si incumbent Lucena City Mayor Mark Alcala ang isa sa mga nanliligaw ngayon sa aktres na si Catherine Bernardo, ayon sa isang unimpeachable source ng Cabinet Files. Kilala si Mark ng mga taong mahihilig sa showbiz issues dahil siya ang dating karelasyon ng GMA7 actress na si Ashley Ortega. Si Ashley ang kasama ni Mark nang magsumite ito ng kandidatura bilang alkalde ng Lucena City noong ikawalo ng Oktubre taong 2021. Nanalo siya sa eleksyon na idinaos noong ikasyam ng Mayo taong 2022. Pero sa panayam kay Ashley noong ikatlo ng Marso taong 2023, kinumpirma niyang naghiwalay na sila ni Mark. Nangyari raw ito matapos mahalal na mayor ang kanyang dating boyfriend, pero hindi na nagbigay ng ibang detalye ang aktres. Noong 2023, naging usap-usapan naman ang di umano'y relasyon ni Mark sa volleyball star na si Mika Reyes, ex-girlfriend ng aktor na si Jerome Ponce sinabi ng cabinet file source na naghiwalay na umano si na Mark at Mika kaya malaya nang nakapanliligaw kay Catherine ang 30-year-old mayor ng Lucena City. Walang kinalaman sa showbiz si Mark pero popular siya sa social media. Bukod sa artistahin ang hitsura, mga kilalang personalidad mula sa entertainment industry at mundo ng sports ang mga nauugnay sa kanya. Dating atleta si Mark dahil basketball player siya ng LaSalle Green Archers noong estudyante pa siya ng business management course sa De La Salle University. At dahil kabilang siya sa listahan ng most eligible bachelors na public servant, marami ang interesadong malaman ang mga kaganapan sa personal na buhay ni Mark. Tiyak na lalong pag-uusapan si Mark dahil sa kanyang panunuyo kay Catherine, na iniiugnay naman sa kapuso star na si Alden Richards. Sina Alden at Catherine ang magkapareha sa pelikulang Hello, Love, Again, na sequel ng kanilang dalawang libot labinsyam na blockbuster movie na Hello, Love, Goodbye, kasalukuyang kinukunan ang mga eksena ni na Alden at Catherine sa Canada. Boto ang mga tagahanga ni Catherine kay Alden para maging boyfriend ng aktres kaya inaasahang may mga reaksyon sila sa panliligaw ni Mark sa kanilang idolo.